Okay guys, ito yung bagong nilang ano, ginawa nila.
Sasakay ka pa? Ang daming pila. Mabutan ka alas kwatro.
Ito. Ha? Wala, maraming pila eh.
Haba daw pila eh.
Marami.
Yun ang bago nilang ano, ginawa.
Ayun, tingnan mo, oh, ma maguho na sila dyan sa kabila.
Oh.
Ayun, oh.
Maraming pila doon sa taas. Maraming pila sa taas.
Ah, meron din sa taas.
Oh.
Hindi, hindi, hindi yung sa, hindi yung
Ayun sa taas, ito yun, oh.
Doon, doon nga sila sa uh,
sa taas. Yung sa ano, parang second floor lang.
Ito yun, oh, sa taas, oh.
doon sa baba lang.
Sa baba. Yung pila.
Meron sa baba.
Ah.
<clears throat>
Parang uulan na din, oh.
Ayan, mamaya. Pababa na sila mamaya. May sasakay na naman ulit. Yan, apat yung magkasya dyan.
Hindi battery yun?
Yan ang bago nila ngayon. Dito sa Cloud nine.
Uy, bawal ka dyan.
one hundred din yung bayad nun.
Oh, one hundred isa.
two hundred din yung ano,
Oh, four hundred ang apat. Ayan, may sasakay na naman ulit.
Asa ka, ate may galing? May kagaling? Ah.
Doon pagagaling sila guys, oh. Uh, sa baba lang. Yan naman ang hanging bridge nila, oh. Maraming, maraming umakyat.
Tingnan biscuit dyan sa highway pa yun.
Ayan, ayan na siya guys.
Highway, patawid siya.
Uh, ayan na siya, palapit na siya.
Doon may biscuit doon sa taas. Sa katabi ng milk tea yun, makita ka sa lubong. Mga biscuit.
Ayan na.
Libre?
Malapit na siya. Oh. Hmm.
Meron pa nag-aalalay. Meron nag-aalalay sa baba.
Oh, mayroon. Kailangan may alalay.
Diba?
Ayan. Hmm. Ah, galing.
Grabe.
Ah.
Hmm. Ito yung bago nila ngayon, oh. Oh. Yeah. Galing. Ayan, may bago na naman, guys. <laughs> Yeah. Ah, galing. Ayan ang sinasakyan nila, oh. Yan dyan ang sinasakyan.
Iba.
Ah, iba. Isa lang. Ayan na siya, guys.